Mga idol, ay bandido mga idol. Ayan. Parang ako rin makita po ako dito. Ah, mayong adlaw mga idol no. So naaday ko sa area mga idol no. Ni apas ko nilang Bert og ni EFRAEM karon. So kinahanglan to tabang si Bert ug si EFRAEM karon mga idol no. So ni sunod ko silang agi mga idol. So ako lang isa mag isa karon mga idol no nga niapas kay si Ranel ug si Emir mga idol. Naay gilakaw nang ginabuhi po taon tong ako mga kaubanan idol. So ako lang isa ang naka-rescue idol. So sunod lang ko sa ilang agi mga idol no. Mao na ba kani ang area nga giingon ni Bert sa kuha. Diri lang daw dapita ko sila sundod sundod. So kaning area mga idol, diri daw nag-agi sila Bert ug si kuan. Mao to'y tawag ni Bert sa kuha nga diri nga area. Mao ba kani nga lugar ani? Medyo nanibago po ako dito sa location mga kaidol no. Hindi ko kasi kabisado po ito nga area eh. So tingnan lang natin ito mga kaidol. Mahanap natin si Bert at saka si ano, EFRAEM. Parang delikado po dito mga kaidol. Maraming bandido dito. Kailangan po natin mag-ingat dito kaidol no. Eh, mag-isa lang tayo. So ingat lang tayo mga kaidol. Baka ano, mahuli tayo. So, igmat lang tayo mga kaidol kasi nag-isa-isa lang po, isa lang po ako dito. So kailangan po natin nga mag ano, alis to po tayo sa mga paligid kasi wala tayong kauban, wala tayong kasama. So kailangan po natin silang susundan mga kaidol kasi napakadelikado po yung nagawa ni Lambert at si EFRAEM ngayon. Marami daw mga bandido yung nandito. Humingi po siya ng tulong kaya dito susunod ako sa kanila para matulungan ko magkapatid na yun. Kailangan po nila ng tulong kaya dito ako mga idol, tutulong ako sa kanila kasi baka nandito si Genus, dinala ng mga bandido. Kaya susunod ako dito sa kanila. Ngayon mga kaidol, tingnan natin mga palibot dito mga kaidol, baka may ano, mga No, mga bandido. Ah, sa pan pa din mga idol, no? Sa wala pa din naka subscribe po sa sa akong channel ka idol, no? Paki-subscribe po, Caps T V po. At saka yung kasama ko ko po sila ano, Ranel Adventure, Elmer Adventure, at saka si EFRAEM T V, at saka si Bird Strike T V, at saka si ano, yun si Jack Tris, at saka yung team leader po namin si sixty-nine. So hindi namin kasama ngayon sixty-nine. Baka hindi ko na alam kung nasaan si sixty-nine ngayon. Yung nagtawag sa akin si Bert, kaya sinunod ako sa kanila. Kailangan ko pong sundan sila para ano, ma may may tulong po ako sa kanila. So ngayon mga idol, no, ituloy natin ang paghanap kay ano, si Chris. Ayan mga idol, tingnan natin ang palibot idol. So ayan mga idol, no? Lakad tayo mga idol, tingnan natin mga idol. Ito na kaya yung sinabi ni Bert na lokasyon. <clears throat> Kailangan po natin nga may mag-ingat po tayo dito mga idol, no? Kailangan po natin na mga kita natin si Bert. Tama. May masid-masid mo tayo sa paligid, no? May bandido mga idol. May bandido talaga. Ayan mga idol, no? May bandido po. So dahil na tayo mga idol. May bandido talaga idol. Yan, tingnan nyo idol. Yan, ayan mga idol. Ay, bandido. Bandido talaga yan.
Nakita nyo mga idol, may isang bandido po nakaharang sa daan ko po. So kailangan ko natin i-kill yan para ma para maka punta ako kay Bert at saka kay EFRAEM. So yan mga kaidol, no? <clears throat> May nakaharang na bandido sa daan ko. So kailangan ko pong kill dito para ano, mapuntahan ko si Bert at saka si Prime. So hanap ako ng ano kaidol, paraan para paano ko to patayin. So hindi tayo magpadalos-dalos kay idol, baka may kasama pa ito. May kasama pa ito ng iba. So sa tingin ko mga idol, sa lugar na to, maraming mga bandido. So gawin po, gawin ko po ang lahat mga kaidol na matulungan ko si Bert at si Prime. Kasi napakadelikado pong area nandyan, nandyan sa, sulod, sa loob ng gubat. Parang ano, na-corner, na-corner po sila dyan. Kaya sila humingi ng tulong kasi na-corner po sila ng mga bandido. So kailangan ko silang tulungan. Isisahin ko po itong mga taong nandito. Hindi lang ako magpahalata nga nandito ako. Kailangan ko po mag-ingat sa ginagawa ko ngayon mga kaidol. Kailangan ko po mag-ingat para ano, walang mangyari sa amin tatlo dito ngayon. Sana po magkita na kami ni Bert at ni Prime dyan sa, sa loob ng gubat na yan. <clears throat> Ayan mga kaidol. Tingnan nyo mga idol. Ayan. So ayan. Ayan mga idol. Andyan siya. Ito para hanap tayo ng darang. Mga idol. Andito mga idol.
Pumunta pa dito. Tago tayo idol. Sana kailangan ngayon. May isa ka bandido mga idol. Oh, idol. May bandido mga idol. Ayan. Parang ako rin makita po ako dito.
Yan. One, isa. Oh. Dito kaya sila Bert. Patay ko na yung isa. So kailangan ipatuloy sa loob ng gubat. Okay, no? Nandito kaya sa loob sila. Kaya kailangan po natin pag-ingat ito. Dahil may napatay tayo sa daan na isang bandido. So, kailangan po natin ano, patuloy tayo sa taas. Ano? Sana kayo ano, mga kawasa. Ayan, may sigaw ng bandido kayo. So, kailangan natin magtago. Ayun, bandido kayo. Ayan. May mga bandido po dito mga kaidol, no? So, kailangan po natin mag, ano, pag-ingat ito. Marami talagang bandido nakapal, naka palibot sa lugar na to. Kaya humingi ng tulong sila Bert at si EFRAEM. Kasi marami talaga mga bandido po. So magtago tayo mga idol. Mag-ingat tayo dito mga idol. Ano? Ito mahuli. Ah.
Uy! Tingin na dito kayo. Bert!
Sus, sabitan ako na pusilan din yan mo eh.
Wala.
Hapit ka na pusilan ba?
Natingala nito. Hindi nagkilalas.
Tingnan ako siya ba? Hindi ka bantay, magani kay. Kabantay ko sa imong kalo. Kung pa sa imong kalo, dito ka mailhan ba?
May raming bandido pala dito. Doon sa dinaanan ko may nakaharang.
Nagkarang nakasunod ka agad.
Hmm?
Nakita mo yung video namin namin yung tulong sa'yo?
Oo, nakita ko. Kaya sumunod ako kasi humingi kayo ng tulong. Maraming mga bandido pala dito, Bert.
Andyan. Andyan yung bagong commander.
Sino?
Si Commander Tigre daw.
Ha?
Commander Tigre.
Nakikita mo ka.
Commander Tigre?
Di pa namin nakita yung mukha.
Kapalit daw ni Commander King.
Yung doon, papalit mo na.
Si... Si Commander Gingging, nasaan na?
Ha?
Meron daw nilakad importante.
Ha?
May nilakad dito.
Meron nilakad. Ikaw lang mag-isa ya.
Ako lang mag-isa, si Ranil at si Emir may ginawa sila, no? Maghanap na buhay po sila.
Nakinakuan mga panito dito nagyan.
Ano, yung naningisda po sila.
Nakinakian pa nito.
Naisa, okay na.
Andyan si Commander Tigre.
Ito mga kaidol. Mga kaidol, no? Marami mga bandido po daw mga kaidol. Sa ngayon kaidol, nakita na po ni Bert at ni EFRAEM kaidol, no? So tatlo na, tatlo na kami ngayon kaidol. Sa wakas mga kaidol, nagkita po kami ni Bert at ni EFRAEM. So, andito na po ako kaidol. Na, sasabak na po ulit ako sa labanan mga kaidol. Kailangan po na to ng mag-ingat mga kaidol. Kasi may bago pong commander daw na lumitaw mga kaidol. Si Commander Tigre daw yung sinabi nila ni Bert at ni Prime. Commander, nandito daw si Commander Tigre, pero sino kaya yan? Hindi ko pa nakita yung Commander. So kailangan po natin magmasid-masid. Ah, tara ano. Ito yung daan.
Marami pa sila dito, Bert.
Sobrang dami nila. Kaya hindi kami nakalabas ni EFRAEM basta-basta. Ang dami nakapalibot dito. Buti na lang sa dinaanan mo. Walang nakaharang. Meron.
Mayroon, meron. Meron akong napatay rin.
So mga kaidol, no?
May nakarang yun sa dinaanan ko. Bago ko nakapasok dito, may nakaabang sa akin. Isang bandido.
Buti na lang natuntun yung lugar na sinabi ko sa'yo.
Oo.
Kasi nahirapan na kami dito, Caps, na makalabas. Kaya humingi kami ng rescue sa inyong tatlo.
So ako lang mag-isa nakapunta, no? Kay si Ranil ug si Emir, naghanap buhay pa sila.
So yun mga kaidol, no?
Wala pang allowance po yung mga kabataan po nila, mga ano, pambili ng bigas ba.
Ayan mga, yan mga kaidol, no?
Naghanap buhay pa siya.
Si Caps kami nakarating dito kasi yung dalawa naghanap buhay daw. So wala silang mga.
Ayan mga kaidol, no? Talaga maraming mga bandido dito mga kaidol. Iba talaga dito mga kaidol na napasukan na Bert and EFRAEM. Hirap po talaga dito.
Lapitan natin, kailangan natin makita yung pagmumukha ni Commander Tigre.
Oh, sige, ano?
Kasi hindi natin alam yan.
Eh, isip siya.